I miss your love since you've been gone. Aston! Yan, nagunsa naman mo.
Wala dagan largo eh.
Nga pawal, manamudagan. Dapat dito mo sa
Mo no, yan kusog naman agi paggawas na mo eh.
Dapat dito mo sa plaza ng hapa. Ah. Basig hapdi ra mo karon.
Di pa uli nang siri ni uli ko.
Gidala na lang tani mang pag hadlok ato ay. Uy. Ayaw ha, asto na, ayaw ah. Wala na po tayo kuryente ani.
Samtang ito simbahan ron ba?
Aston. Sama daw ang kamot. Sige, ra gyapog uyog oh.
Di ni mundang ba eh.
Natumba na naman. Natumba na naman yung halaman.
Bukat na ng bulaka ba kay nanay ugat sa law.
Hindi na naman tayo nito makatulog. Diyos ko. Hindi gumagalaw. Uingon ganing kag lindol, hinay-hinaya lang di kay musinggit. Lindo, o linog ma. Tanawa, nabitbit na ako niluluto nga sa oras, buang din. Ibalik na ako ni Bi. Bukan uy uy. Singgit dayon og linog nga. Makuratan mangurog ko dayon. Ang bataan. Pit mayabo akong ginaluto eh. Sigawan ka ba naman ng lindol? Buang kong bataan.